Meron ba kayong mga alahas? Yan. So, bago nyo po ilagay sa kanyang lagayan ulit, ito po ang gagawin ninyo. Ayan, turuan ko kayo kung paano magmukhang bago pa rin ang iyong alahas. Kasi lalong-lalo na pag babae, bago nyo po ilagay sa kanyang lagayan, ay after nyo maggamit, ganito po ang gawin ninyo sa inyong mga alahas like this one. So, ang babae kasi merong makeup. So, ito po ay didikit, especially pag nag-perfume kayo, yung perfume talaga nagko-cause yun ng discoloration sa ating alahas. Lalong-lalo na pag ito po ay nakadirect kang mag-perfume sa iyong katawan, yung suot mo na ang alahas. So, this one is 18 karat gold. And this one, look at, ito po yung mga ginagamit kong alahas. Nagki-cleaning po ako bago ko po ilagay siya sa lagayan. So, this one, kasi ang babae, meron kasi itong tayong ginagamit na foundation, makeup, yung iba nag-spray pa ng cologne. So, ito po ay didikit sa ating mga alahas. Na kung hinahayaan mo po ito na andyan lang hanggang sa gamitin mo na naman ulit, gagamitin mo na naman, lalong-lalo na pag ma-stock up ang iyong alahas na occasionally mo lang gamitin. So, ano siya, magko-cause siya ng hindi na ganun kaganda ang iyong kakinang din ng iyong alahas. Now, if you want, katulad nito, ito na yun, clean na siya, kumikinang na siya, ayan. So, tuturuan ko kayo kung paano mag-alaga sa inyong mga alahas. So, this one, suot ko na siya bago ko siya ilagay sa aking lagayan. All you have to do is, may mga residue na siya kasi sa makeup. Look at this one. Ito clean na yung nasa plato. So, ang gawin mo, kumuha ka po ng plato na hindi mo ginagamit. So, mga brand new, intended lang sa alahas mo. And brand new din na sponge. So, ito ay hindi ginamit sa panghugas sa plato, ha. Ito po ay brand new sponge. So, hindi mo gamitin yung likod. Ito lang ang sa ibabaw. So, ang gamitin mo is dishwashing liquid. And kung may toothpaste ka, lagyan mo kaunti. And that's it. Pero ako, dishwashing liquid lang ginagamit ko. So, all you have to do is, ano lang sa tubig. Tubig po galing sa faucet. And then top, front, and back. Ayan, isa-isahin mo talaga hanggang sa malinis mo na siya lahat. Ayan. So, ano lang, just tap, tap, tap lang hanggang sa makuha yung ano, mag-smoke, mag-ano kasi yan. Ayan. So, hindi na siya heavy ang makeup niyan. So, matatanggal at matatanggal yan dahil sa ating liquid and toothpaste. So, ganun ang gawin mo sa inyong mga alahas bago mo siya ilagay sa iyong lagayan ulit. Ayan o, kumikinang na siya. Okay, so all you have to do is gumamit po ng faucet. Lukewarm, maganda. Kung hindi naman, wala namang mainit na tubig sa inyo, natural lang na Temperature. Ganito siya kaganda at kakinang. So, ang gawin mo, gumamit ka lang ng, after mo mahugasan, wag mo siyang pahiran ng mga damit mo or mga cloth. So, ang gawin mo, gumamit ka po ng tissue. Doon mo siya ilagay. Itap mo lang siya ng ganun. And then, hayaan mo lang siyang ma-dry. So, balikan mo lang siya pag ma-dry na siya totally. Saka mo siya ihang sa iyong jewelry box or sa iyong lagayan ng alahas. So, ganyan po ang tamang pag-alaga sa inyong mga alahas. Kung kayo po gusto nyo manatiling maganda, makinis, at well-maintained ang inyong mga alahas. Malayo sa gasgas, malayo sa mamantika, no? Kasi mayroong foundation talaga, lalo na pag babae ang gagamit. May foundation. So, aside from acid ng tao, may ano pa, may foundation, meron pang perfume. So, isa yan sa nakakasira, lalo na pag tunay na ginto talaga. Okay? So, you have to take care kasi expensive po ang ating mga alahas. You know, earrings, lahat, rings, ginagamit ko. Ayan. So, very makinang na siya. So, ganyan po ang pag-alaga ng ating mamahaling mga alahas. Yan po. I have a lot. Kaya I have to take care of them.